My name is Moby Dangani Junior I'm thirty-seven years old. I live in Purok Pantoa, Barangay Zone three, Koronadal City, South Cotabato. Actually, ang history sang pagkaroon ko sang high blood, uh, sang mga teenager pa ko, grabe gid ako ka ano lagawan, tapos sa inom, panigarilyo ako, so pulaw pirmi. So ang lawas ko na nag-struggle gid, kag na, na-feel ko gid sa nag-edad ako sa twenty-five years old, dito nag-start nga taas ang B P ko pirmi. So nagpa-check up ako sa health center namon diri sa barangay para ma, ma ano ko ma detect ko ang akon nga sakit. So na nagkaroon gid ako sang high blood. Uh, ginhatagan ako reseta sang doktor nga mag-maintenance ako sang bulong nga losartan. As time goes by, sigataas na gyapon because of siguro sa aton nga daily lifestyle, nag-abot uh, ang panahon nga duwa na gid ang akong gina-maintenance, which is losartan kag amlodipine. Gapasalamat gid ako sang dako sa aton nga Department of Health, sa aton nga L G U, most especially sa aton President, the ever supportive President uh, Ferdinand Bongbong Marcos, sa paghatag sang uh, benepisyo sa amon nga mga pigado nga mga citizen diri sa Pilipinas. Madamo gid nga salamat sa paghatag sa amon sang libre nga bulong kung ano man dira nga uh, ayuda nga para makapa makapamaayo kag makapabenepisyo sa amon nga mga pigado. Madamo gid nga salamat from the bottom of my heart. So sa akon adlaw-adlaw nga maintenance, kapasalamat gid ako nga ara ang aton nga national government, especially ang aton nga D O H, ang aton nga L G Us nga gahatag sa akon maintenance nga mga generic nga bulong. Kapasalamat man ako kasawa ang akon lawas sa generics kag uh, masustain ko ang daily nga bulong ko sa matag adlaw nga tanan kay hindi ko kaya magbakal sa branded. So gapasalamat din ako kahit papaano may generic nga bulong nga ginahatag sa ako ng aton nga gobyerno.